Pagtatanim naman ng bakawan ang pagkakaabalahan natin ngayon. Unti-unti na naman kasing nasisira ang paligid ng mga pilapil natin dahil sa alon na tumatama dito tuwing malakas ang hangin. Ako nga pala si Ruel. Ang goal ko ay kumita ng 1 milyon ngayong taon gamit lang ang fish pond na to. Kung gusto mo malaman kung paano ko gagawin yon, subscribe to my channel and follow me. Isa sa problema ng earthen pond ay ang pagkasira ng mga pilapil. Lupa lang kasi ito at mabilis bumigay pag tinatamaan ng alon tulad nito. Dahil isa sa sistema natin ay ang prevention rather than cure, ay susubukan natin ito agapan. Short-term solution ay maglagay ng nakasakong buhangin sa mga lugar na madalas tamaan ng alon. Pagpapatong-patungin natin ito sa tatakpan ng lupa para ang mga sako ay hindi agad masira. At para sa long term naman, ay sinimulan ko na magtanim nitong mga puno ng bakaw. Ito ang magsisilbing panangga sa alon at magpapatibay sa lupa para pigilan ang madalas nitong pagkasira. 2 hanggang 3 taon ang hihintayin natin para lumago ang mga bakawang ito. At habang hinihintay natin yon, ay tuloy-tuloy ang paghahanap natin ng mas epektibo at economical na solusyon. Malaking portion kasi ng kikitain ng palaisdaan ay pwedeng mapunta lang sa maintenance kung hindi natin ito aagapan. Hanggang dito muna, mga boss. Salamat sa pagsama and see you on my next video. You're the boss.